Parang hindi katanggap-tanggap na because of lack of manpower, lumampas to ng ilan years. Kasi, di ba every end of the year meron exit conference? Alam ko ho, nung mayor po ako, every end of the year may exit conference, sasabihin sa'yo lahat ng deficiency doon. At pag hindi mo nagawa, the following year, puro disallowance. In fact, yan nga ang comment ng mga kapitan. Pag bumili sila ng konting bagay lang, disallowance, explain. Pero ito, 2 years, 3 years, mas matagal pa based on the testimonies, hindi na nadidetect ng COA.
Hindi, sir. May mga observations naman po ang mga auditors natin, sir. Yun nga lang po, sa dami din po kasi, sir, pagka kunwari po, nag-issue po si
Ba't walang action ng en banc? Ba't walang action ng commissioner? Kung na-detect na nila, lalo na ganito, we're talking about, ma'am, hindi ito 1 million, 2 million. We're talking about billions. No? Billions ang perang nawawala. No? At ang pinag-uusapan natin dito, ghost projects. At pinag-uusapan natin based sa dun sa nahalungkat ni Senator Ping, mga very obvious tampering of supporting documents. No, you don't need to be a CPA to know that. Makikita mo na kaagad eh. Ngayon, ang tanong ko, baka yung mga kasamahan nyo doon, eh, kasama rin dito sa modus. Naimbestigahan ba ho sila? Wala ho kasi yung resident auditor. Naimbestigahan mo ba sila?
Sir, meron po kasi kaming internal audit affairs. So, nasa kwan na po namin yon sa chair, sa disposition po ng aming chair.
Yeah, but naimbestigahan na ho sila because right now, kailangan makita lahat eh.
Opo. Wala po akong knowledge pagdating po doon, sir, kasi sa human resource na po yun, sir.
Yeah, pero ang punto ho namin, ang last control or last safeguard in that area is COA.
Yes po. Sir,
Pag ang COA bulag, lalampas talaga ito.
pwede ko po bang i-share, sir, yung mga paghihirap din po ng auditor?
That's
Di ba, sir, as mentioned earlier, sir, kahit po meron pa po tayong limited movement during 2022, nag-inspect po sila. Based po sa kwento ni Miss, nung ATL po, naghahati pa po silang dalawa nung kanyang member para lang po marami silang maikutan pag nag-inspect po sila.
No, hindi lang yung inspection eh.
Opo.
The inspection, naintindihan ko, yung dokumento eh.
Yes, sir. Opo.
Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi na-detect sa dokumento na in 15 days tapos na yung proyekto? Yung sinasubmit na supporting documents, mga pare-parehong pictures.
Yes, sir.
Hindi na inspection.
Opo.
Ako naintindihan ko inspection, malalayo talaga.
Yes, sir.
Pinuntahan namin, malalayo talaga. But yung dokumento lang, tabletop lang to.
Opo. Opo. Kaya po nag-disallow yung auditor po natin, sir.
Yeah, but this is after many years. But hindi dinisallow immediately at inelevate to kaagad?
Sir, madami po talaga kasi. Kailangan po kasing i-check din, sir, kasi sa totoo lang po, pagka nagdi-disallow din po, iniisa-isa po ng auditor.
Ganito na lang, what we want is pati yung COA resident auditor eh maimbestigahan rin.
Opo. Sige po, sabihin po namin.
Kasi kung hindi, mawawalan ho kami ng kumpiyansa sa COA.